Ayun, mga kamatik. Magandang hapon, dami dito. Tao tinitignan yung ilog, mga kamatik, dahil sa malaki na. Ayan, mga kamatik, pangamba na naman. Ang laki na ng ilog. Yung mga kamatik, bali tinitignan nila yung laki ng ilog dahil sa para makabasta na. Napakalaki nito. Uulan to ng magdamag, matik to baha na kagad dahil sa sobrang laki ng ilog na to. Yan, pagka mamaya bumuhos uli ang ulan, mga kamatik, sigurado baha to. Buti kamo, mga kamatik, huminto, pero umuulan pa rin, mga kamatik. Kaya titignan natin dito kung ano yung ating makikita. Ngayon, nangingitim uli yung kalangitan, mga kamatik. Ayan. Dahil sa may bagyo, kaya safety first. Ayan. Kailangan laging maghanda pagka baha. Ito, lubog na. Ayun. Pagka baha, alam na malakas ang ulan at bumabaha na, kailangan laging alert to, mga kamatik, kasi pagka bumaha na yan, automatic yan, mga kamatik, kailangan nakahanda ka na kaagad. Mukhang nagpakawala na yung dam. Ayan, mga kamatik, napakalaki ng ilog ngayong araw.
Dito yung mga nagkukubo. Mga lubog na rin mga kamatik. Dito lang ito mga kamatik sa Nangka. Ayan. Napakalaki talaga ng ilog. Magdamag na naman to. Matik na. Magdamag to, sigurado to, ano? Pagka umulan. Laki, oh. Nagpakawala na ba dam? Nagpakawala na ata eh. Di pa.
Kasawawa eh.
Ah, ganun.
Nakasamos eh.
Oo. Ayan, mga kamatik. Dito mga kamatik, daming mga tao tumitingin. Kung talagang ito'y aapaw ba o hindi. Sana hindi na umapaw para wala nang baha. Pagka umapaw to mga kamatik, automatic, baha na naman. Yun, lumalakas uli mga kamatik ang ulan. Hanggang dito na lang mga kamatik. Sisibat na rin ako dahil sa lakas ng ulan mga kamatik. Salamat mga kamatik. Pinakita ko lang itong kalakihan ng ilog ngayon mga kamatik. Sobrang laki na ng ilog. Mamaya-maya baha na to. Ayan, lumalakas uli ang ulan mga kamatik. Kailangan magbasta na mga kamatik. Maghanda-handa na. Pagka lumaki to, automatic na. Hanggang dito na lang mga kamatik. Umuulan na. Salamat.